Ay, gawa sa itlog pala.
<laughs> Nawala si Tita. Tita nagulat.
Mali! Mali!
Oy, lumalapit na, lumalapit.
Ay, mali nga mo rin.
Lumalapit na, lumalapit.
Mamon!
Oh!
Inisip ko kasi favorite ni Jen.
Okay.
Ah!
Bakit? Paano naman na
<laughs> Hindi si Tita naiiyak na sa tao. <laughs> Napansin ko agad, kinakalabit niyo to.
Okay. Oh, partida mo, partida. Okay. 3, 2, 1, begin.
Mga mukha.
Okay.
Cupid.
Mali. Mali.
Eh, nanginginig na, nanginginig.
Mali.
Oh! Nagulat!
Ngayon, pag nakita na, kunwari, dance. Diba? Kunwari, dance doon. Pag gagawin, pagkakita nila ng word na dance, ipupwestra nila. Ngayon, pag may hula na kayo, taas kamay sabay. Okay? Kung sino yung una makahula, yun yun. Okay.
Okay, paramihan na lang ng points.
Ready na po ba kayo, mga tatay?
O, sample, Lisa, sample.
Okay.
Wait lang.
Wait lang, parang lugi yata si Tito Lito, hindi yata makita.
Ha? Alin, alin?
Parang lugi si Tito Lito.
Check nga, check nga. Ah, oh, yan. Eh, try nga to, try nga, try.
Sige, ready na po ba? Okay. Hawak na po ang iyong mga kamay. Tito Sweet, hawak na ang kamay. Okay.
Yee! Grabe, wait, wait, wait lang, wait lang.
Na?
Eh, ano natin to?
Ay, dapat.
Sulitin natin yung moment.
Ayan.
Grabe naman.
Brian, ayusin mo muna.
Eh?
Eh.
Eh, bro. Tenene. Ay, oo nga, ano.
Ay, Kuya Poren pala. Ay, si Kuya Poren, mag-ayos ka.
<laughs>
Magpaalam ka muna kay Kuya Poren. Sandali lang, magpapaalam muna kami. Hindi, magpapaalam muna. Magpapaalam muna tayo.
Magpaalam ka muna.
Ah, papaalam.
Papaalam muna. Okay lang yun.
<laughs>
Hindi, kasi may ahag dito yun eh.
Ah, ano daw, tito? Ah, approve, approve. Approve, approve.
Approve. Okay, let's go. Okay, hawakan na po ang mga kamay ng iyong partner.
Up, ready, ready.
Okay, Ate Mika, itaas mo na. Wait, yung mga lalaki lang po ang titingin ha. Mga tatay lang po ang titingin. Okay.
Ah, patingin dito, patingin dito.
Pakita. Okay, tingnan muna natin. Tingnan. Okay, ready na po ba kayo?
Ready na, ready na.
Abo, taas po muna bago po sumagot. Okay, wala po sasagot ng chorus. Okay, ready na po ba? Okay, 1, 2, 3, begin!
Di-describe nyo to gamit to yung kamay.
Hindi po pwede.
Describe action.
I-acting nyo lang po, i-acting lang.
I-action nyo kung ano po yung word.
Okay, wait. Tita Flor.
Chopstick.
No? Oh, Tita Janet, Tita Janet.
Ulit, ulit, ulit.
Heart? Heart? Oh, no. Tita.
Ayan nyo, baka
Kumakain? Ah, malapit na.
may matalas.
Malapit na. Okay, good, malapit na doon. Ah. Sumusubo? <laughs>
<laughs> Oo, Tito Rosel.
Mali. Mali, Tita Rosel. Mali.
Explain mo kuya kaya ano?
Hindi. Bawal po isulat,
Hindi, bawal sulat. I-action lang. Gagawin lang kung ano yung word, Tito Brian.
Ah, Tita Flor.
Ngumunguya?
Eh, mali. Malayo, lumayo. Tito Lito, anong ginagawa niya?
<laughs>
<laughs> Paano yan?
Bawal magsalita kami Gamit ang chopstick.
Bawal daw magsalita.
Mali, isang word lang po, isang word lang.
One word lang, one word. Ano ba yung action?
Ah, Tita Flor, Tita Flor.
Alin to?
Sumasawsaw?
Ay, mali. Mali.
Ano to? Paano to?
Tita Flor, taas yung kamay.
Paano to? Paano to?
Ah, ito muna.
<laughs> Oh, ito, ano to?
Tita. Mali.
Isa pa.
Sausaw?
Mali.
Sausaw.
Okay, clue.
Oh, clue, clue, clue.
Pagkain.
Oo, pagkain daw.
Mali. Sinabi na ni Tito. Okay.
Oh, practice lang. Di, practice.
Nainip.
Practice. Oh, sample lang, sample lang.
Sample lang yan. Sample lang, sample.
Hindi, obvious na.
Okay, ito na.
Oo. Oh.
Okay.
Isang
Sample pa lang po yan. Sample lang.
explain pa daw.
Okay, ito po ang clue. Ah, ano lang po? One word lang yung ibibigay namin na ano, ipapakita sa mga tatay, tsaka i-acting. Wala pong two words, wala pong three words. Bawal po. Acting lang po dapat.
Pwede rin.
Bawal din po isulat sa hangin.
Bagay. Pero, ano, yun na kasi yun.
Okay? Okay, ready na po ba ulit kayo mga tatay?
Teka lang, wala pa.
Okay. Mga nanay. Ayo. Okay, wait.
Okay, pakita mo muna, Mika.
Ate Mika? Okay. Talikod po ang mga nanay.
Sige, pakita mo na, Mika.
Mga nanay, mga nanay.
Kaya yan. Nagwa-warm up pa lang naman.
Okay, Ate Mika, pakita mo na.
Okay.
Okay na? Okay. Okay. Ako, sa mukha pa ng Tito Brian.
Okay, gets ko na. Ba?
Malupit talaga.
Nasilip agad? Oh, pasilip, pasilip.
Tito Mika, dito.
Wait lang, wait lang. Di nakita. Di nakita. Ayun, okay.
Ready na po ba lahat ng contestant? Ayun, ready na, okay. 3, 2, 1, begin! Ops! Mali!
<laughs> Dali, dali, dali.
Mali! Ay, ay! Mali! Mali! Ah, <laughs> manalo! Kung ano po yung nakasulat, yun po yung sinusunod namin.
Ah, yun pala, yun pala. Ah, dalaway na daw para ano, English, Tagalog, pagka sumagot.
English po. Okay. Ano ba, ano?
Ah.
Nagreklamo. O sige, ngayon po, kung ano po yung nakasulat, yun po yung susundin namin.
O sige, hindi ulit counted, hindi ulit counted.
Okay, hindi counted. Okay. Ano muna? Practice ulit. Practice. Practice number 2. Okay, ready na po ba ang mga tatay? Mga nagagandahang mga tita? Ayun, ready na. Pwede ba magselos yung mga tatay? Nagagandahang mga, ay, nagwagwapuhang mga tito. Ayun, ready na, okay. O sige, Tumika.
Round 3. Ay, round 1 pa lang pala. Ito na yung totoo.
Okay, ito na po yung pinaka, ano pinaka laro. Okay.
Oh, official game na po ito. Ayan.
Okay.
Baka may bumubulong.
Bawal po bumulong, ha?
Baka may bumubulong.
Kung ano po yung nakasulat, yun po yung aming susundin.
Ito, walang bubulong dito, ah.
Okay. Dito po, hindi po namin sasabihin kung English o Tagalog. Ay, bahala na po kayo manghula. Okay. Para meron naman thrill. Okay. 3, 2, 1, begin! Oh, sorry, wait lang. Dapat tataas mo ng kamay. Mali. Mali.
<laughs>
Dance.
Mali. Oh, dito. Oh, dito.
Cha-cha?
Mali. Ay, oh, sayaw. Tita Flo. <laughs>
Oo.
Tagalog.
Dalawa na isagutin para ano, no? Tagalog tsaka English.
Okay, sige. Ganito. Kahit ang lilingwahe pwede. Huwag lang Chinese. Okay, ready na po ba? Okay, 1 point sa team nila Tito Rosel and Tito Ray.
Next round, next round.
Okay, 1 point.
Oh, dapat translate ko na lang English Tagalog. Para parehas.
Oh, para sure ball na. Walang kawala. Oh, oh, oh. Oh, kita, alang bubulong.
Oo, huwag na mga pinakita.
Alang bubulong. Oh, parang pinapakiramdaman mo to, ah.
Paano ko gagawin yun?
<laughs> Oh, to, okay. <laughs>
Okay.
<laughs> Ito.
Bigyan ko muna ng isang minuto para mag-isip mga tatay kung paano gagawin.
Ay! Okay na to. Alam na.
Okay. Tita Flor, ito po yung clue. Tagalog. Upuan, upuan, upuan daw.
Buwan?
Aba, sige, mag-isip po na yung mga tatay. Sabihin niyo po sa akin kung ready na.
There, game na, game na, game na, game na.
Ready na? Okay. 3, 2, 1, begin! Begin! Mali! Butas! Ayan, butas! Kabilis naman nila, tita. Ayun. Ayun.
Mabilis yun ah.
Okay. Okay, Tita Rosella, Tito Ryan, Tito Jun, and Tita Flor got 1 point. Okay. Next, ready na po ba? Okay, next.
Ba? Ah, parang basic to kay Tito Bryan. Oh?
Paano Ayun.
Oh?
Dapat tata mami, tumayo ka.
Mhm.
Oo.
Oo. Malabo daw, sabi ni Tito. Double check daw. Oh, ano to? Kayang-kaya to.
Ewan ko, baka sakali.
<laughs> Ewan ko.
Okay, tatawa na lang. Okay.
Ano yan? Ba't baka sakali? <laughs>
Okay. Clue.
Ay.
Paborito ng mga nanay. Okay. English. Okay, English ha? English. Okay.
Hindi. Ah, pakita mo, Mika. Pakita mo dito. Wag na sa mga kids. Dito na lang sa mga ano. Ay, dito pala. Hindi pa nakita. Okay.
Okay. Clue. English.
Ayan.
Okay.
Okay na yun. Okay na yung clue na yun.
English.
Ayan.
Okay. Mga tatay, nanay, ready na po ba kayo?
Okay, ready, go!
Okay. 3, 2, 1, begin.
Ha? Uy! Ano ito? Sayaw? Walang bubulong. Baka may bumulong.
Barbecue.
Hindi, mali, mali.
<laughs> Ano, parang... <laughs> Oh. Ay, ay, ay. Ano yan?
Mali.
Mali, mali.
English nila, English. English.
Oh. Ano yan? Ano yan?
Ganun, ganun daw eh. Mahulaan.
<laughs> Parang may tinataktak kayo. <laughs> Ano yata? Nagluluto pansit canton. <laughs> Oh. Uy.
Kasi pinahirapan niyo, paborito eh.
Kahaba naman yan to. Oh.
Bawal yata yung ganyan.
<laughs>
Bawal yata. Ah.
Kahaba yan.
May malaki kaya nun.
Okay, hirap na po ba mga nanay? Hirap? Okay, clue. Pagkain.
Hotdog?
Ayun, hotdog.
Oh.
Napakabilis naman ni tita.
Ah, dali. Akala ko magkaka-idea na sa barbecue.
Sabi kasi ni Kuya dito humahaba. O, pagkain.
Nagbigay ng clue yung ano, yung kabila.
Yung kabila, bakit daw ang haba? Tapos pag...
Okay, Tita Flora, Tito Jun got 2 points, and Tita Rosel and Tito Ryan got 1 point.
Oh, 2 points na.
Okay.
2 points na po ang team Tito Jun and Tita Flor. Oh, next.
Okay, ready na po ba kayo? Mga nagwagapo ang mga tito. Ayun, ready na. About mga nagagandahang mga tita. Ayan, ready. Okay. Patingin ka, bigay mo na.
<laughs> Parang na-stress. Enjoy nyo lang dito. Parang na-stress. <laughs> Oh, to.
Competitive masyado.
Ano yung kaTechRam? Paano to kaya?
Ano to? Ano to? Okay?
Okay, okay. Ay, ito, sigurado.
Okay.
Kami na siguro panalo rin eh.
<laughs> Okay.
3, 2, 1, begin. Oh, masagot.
Okay, okay, okay.
Mali.
Mali. Hmm? Paano ba yung mga ginagawa ng bawat isa? Nagbubuklat? Namimiga?
Ginaya ko na nga lang, sana
Okay.
Namimiga din. Oh.
Open.
Mali. Bawal lang, tita.
Close open. Oh, isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Di ba? Paano to? Namumuklat. <laughs> Ayun.
Okay.
Ah.
Mali.
Mali.
Clue. Pagkain.
Oh, yun. Oh, pagkain, clue.
Kakaiba na.
<laughs> Oh, isa.
Banana or saging?
Mali.
Hindi. Ah, ito. Naiiyak na si tita.
Gawa doon.
Oh, gawa doon. Oh, isa pa daw.
Mali.
Hindi. Oh, action! Tulungan nyo yung mga ano, mga...
Elaborate, elaborate, Tita Flor.
Tulungan nyo yung mga tita. Sige, ibahin nyo pa yung action to. Kumbaga, kulang pa yan, kulang pa.
Pinipindot-pindot niya kasi.
Okay, two.
Brian, ano yun?
Oh, wait lang, wait lang.
Mali.
Ano daw?
Bago nyo kainin, may balat.
Itlog na maalat?
Mali.
<laughs> Ang layo. Pinipigaan nyo ba yung itlog na maalat? <laughs>
Ah, marami nagdadala pagka-live. Madami pa nagdadala pag may live.
Okay.
Mali.
Tingnan natin nga yung mga technique. Ito po yung mga technique nila.
Ano? Mali.
Ay, gawa sa itlog pala.
<laughs> Nawala si Tita.
Mali. Mali.
Oy, lumalapit na, lumalapit.
Ay, elaborate.
Lumalapit na, lumalapit.
Mamon!
Oh!
Inisip ko kasi favorite ni Jay.
Okay.
Ah!
Bakit? Paano naman
<laughs> Hindi si Tita naiiyak na sa tao. <laughs> Napansin ko agad, kinakalabit niyo to. <laughs> Kaya pala tawa ng tawa si Tita.
Ako nga din, gaganin ng ganin ko sana kaso sabi ko pwede na.
Bawa.
Kaya dito ko na lang ginaganon.
Okay. Okay, Tita Ryan and Tita Rosel got 1 point. Tito John and Tita Flor got 2 points.
Okay.
And Nanay and Tatay got 1 point.
1 point, 2 points.
Okay, Tito Brian, Tita Sweet got 0 point. And Tito Lito and Tito Janet got 0 point. Okay, sa talo po dito may punishment ba, Tita Flor? Meron. Okay. Okay.
Next na, next.
Nako.
Uy. Oh, parang ano ah.
Ah!
Aba, aba, aba.
Humanda kayo!
Ayun, humanda kayo.
Ba, ba, ba. Uy.
Naku, yung mukha ni tatay hindi nakikita.
Ba, ba, ba.
Ay, si Kuya Lito na mananalo dyan.
Ah. Ah, request po to ni Tito Poren.
Oh!
Ako naman nanalo dyan!
Okay, di malalaan natin, malalaan. Okay. Mga tatay, mga nagwagapo, mga tito, ready na ba kayo?
Wait lang, wait lang, wait lang.
How about sa mga nagagandahang mga tita?
Wait lang. Wait lang. Okay.
Ayan, bawal sumigaw si Tita Flor. Baka mga anak mawala sa oras.
Ready.
Okay, ready na ba? 3, 2, 1, begin.
Uy!
Ups.
Iba, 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 iba.
Oo. Mali.
Lalag!
Mali. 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 Tilapia? Tama.
Uy!
Tilapia. Okay.
Nadali. Oh, oh, oh. Paano naging tilapia yun, tita? Ah, ano?
Okay.
Unahan, parang may bulungan niya na.
Ano to? Hindi kayo kumbinsido to.
Hindi ako bisita para...
Hindi, ano kasi nangyari?
<laughs>
Una, habang sumasagot sila Tita Flor, narinig ko sabi ng tilapia, parang patanong. Tapos si Messing, ay, tumama.
Ah. Okay, okay, okay.
Okay. Scoring board muna. Tito John, Tito Fred, Nanay, and Tatay got 2 points. Tito Ryan, Tito Rosel got 1 point. Tito Lito, Tito Janet, and Tito Brian, Tito Sweet got 0 point.
Ano pang last?
Okay, hahabol yan. Okay.
Sige, dagdag naman tayo. May word ka pa, Kuya Sam.
Gising ko ba ang mga tatay?
Ah, pwede.
Gising ba? So, abot naman mga nanay. Ayun. Naantayin ko si Tita Flor.
Gio, kalma ka lang, Gio, Gio.
Last two.
Last two, last two.
Last two, last two. Ready na ba kayo? In 3, 2, 1, begin.
Paano kaya ito? Ito, pwede. Paano kaya yun?
Ano ito, Superbook?
Ano yun? Oh.
Sexy!
Ha?
Oh, <laughs> magtataas mo ng kamay pag sasagot.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Ano daw?
Ah, hindi pala.
Paano yung action? Ang bilis. Ang bilis naman.
Parang narinig ko ata bubuhos dito.
Oh.
Ah, hindi.
Ganun ko yung kanina para maalala.
Okay.
Paano yung action nyo, tito? Nahulaan bigla.
Kasi yung camera eh, nilalayo mo sa akin eh.
Ang bilis.
Okay.
Drawing daw niya na bulaklak, gano'n. Paano naging bulaklak yun?
Ganon din si Tito Brian. Gumaganon.
Kaya sexy, sabi ko sexy.
Inaano pala yung hugis.
Okay, scoring board muna, kuya.
Okay, okay.
Tito Ryan, Tito Rosana, Tito Lito, and Tito Janet got 1 point. Tito June, Tito Flor, Nanay, and Tatay got 2 points. Eh, paano naman ang Sweet Bri? Wala pang score.
Eh, hindi papatalo yan, hindi papatalo.
Ah, hindi ba matalo yan?
Add daw ng 2 rounds. Add ng 2 rounds.
Okay. Add ang 2 rounds, okay? Ready na ba kayo, Tito Sweet? Ready. Tito Rosana? Tito Flor? Nanay? Tito Janet?
Pwede naman natin palitan yung ano, pangalan.
Ready, ready.
May naisip ko bang mas maganda.
Okay, Ate Mika, ibigay mo na.
Uy, madali ah.
Ah, pwede.
Oo, oo. Oo, kalma, kalma, kalma. Kalma lang.
Uy, uy, ba't may ginagawa na yung isa doon?
Oh, wala mo muna, wala mo. Di-disqualify po, mate-technical.
O, pabilisan na lang to, parang alam na yata eh.
Okay, pabilisan to. Mga tatay. Okay, ready na? 3, 2, 1, begin!
Uy! Oh!
Teka, napakabilis ah.
Hihi!
Okay.
Masyado mabilis.
Okay. 1 point na rin lahat dito sa Team 1 and Team 2 and Team 5.
Magaling. Magaling, magaling, magaling.
1 point and Team 3 and Team 4, 2 points. Okay.
Okay.
Ano ba lang dito? Kunyari, lahat po naka-score. Kung sino po yung pinakamababa, sila po yung may punishment. Okay. Kung sino mababa. Last. Okay. Last one.
Okay.
Hindi, alam na yun pag binasa mo.
Parang madali na mahirap.
Depende sa imahinasyon ng tatay.
Okay. Pagalingan na lang po na yung minus ito. Pagalingan. Okay. Wala po muna gagalaw. Wala po muna.
Ano,
Wala muna mag-action. Wala muna gagawa ng kung ano-ano.
confident na.
Okay. Mga tatay, alam na.
Alam na nila. Alam na nila yung gagawin.
Ready? Okay.
Ready?
3, 2, 1, begin.
Lobo?
Tira, tataas mo na kamay bago mo sumagot.
Ba't na yung kamay <laughs> ni Tita Janet?
Susubo.
Mali. Clue, English.
Gusto kong i-close up, pero sayang kasi pag biglang may umano.
English, tita.
Kinangkamote yung kamay.
Mali. Mali.
Alin daw? Push, push. Push? <laughs>
Mali. Malapit sa coffee.
Project. Coffee project.
Ayusin mo, ayusin mo.
Mali.
Ay.
Lollipop?
Mali.
Si Tita Janet.
Ah, Tita Janet.
Mali.
Ba?
Mali.
Chris.
Okay, clue. Tinapay.
Laki ng clue ni ano.
X.
Ba't may X?
Mali.
Tinapay to?
Nanginginig na si Tito Jack.
X, X, bread.
X-bread. <laughs>
Mali, mali. Ito na. Nakuha din.
Ito, may galing.
Okay. Last one. May last one pa. Okay.
Ah, may last one daw, may last one. Ah. Patingin, patingin, patingin.
Okay, scoring board muna. Scoring board. Team 1 and Team 2 get 1 point.
Ah, o sige, sige. Tingnan. Ito, bonus round. Tingnan natin kung paano madadali.
2, 3, and... Ay, tama. 3, 4, 5 get 2 points. Okay.
Ah, may tie.
Meron. Si Tita, si Nanay, si Tita Pearl, tsaka si Tito Yung team 3, 4, and 5, tie sila sa 2 points.
Okay, okay.
Okay, ready na po ba kayo? Ate Meng, hinirapan mo ba yan? Nako, hinirapan.
Tingnan nga natin mga reaction.
Okay, sige.
Sige nga, isa-isa. Oo.
Ah, Sweet Mary.
Hindi ako tumitingin.
Ah.
Oo, wala muna. Bitaw muna mga kamay. Bitaw muna mga kamay. Yan, wala muna hahawak.
Pwedeng i-ano?
<laughs> Alin to?
Bawal? Pwedeng i-ano?
Bawal, bawal, bawal.
Bawal.
Bawal, alam.
Okay, bitawan po muna ang mga kamay. Yan. Para may thrill. Paunahan na po muna ng kamay.
Bawal yun.
Okay, bitawan po muna.
Naisip na agad yun. Bawal yun.
Okay. Ready na po ba kayo? Ang makahula nito, bibigyan ng 10,000.
Bawal, bawal. Uy!
Uy, galing yan.
Grabe ah!
Pero hindi ako.
Kanino nga?
Yung nahulaan nila.
<laughs>
Okay, ready?
Wala na lang kung sino magbibigay.
Okay.
Okay.
Okay? Ops. Wala muna. Wala po kayo gagawin.
Bawal, bawal, bawal.
Action lang po. Action.
Action lang.
Okay. Hawak na po sa kamay sa mga partner.
Ito, try lang. Titingnan lang.
Hawak na. Okay. Yan. Okay.
Okay.
3, 2, 1, 0. Negative 1. Wala pa akong sinasabing go.
<laughs>
Okay. Go. Mali.
Ah, parang iba-iba yung ano, action ah. Eh? Eh?
Ano ba?
<laughs> Ah! Ba't ang bilis?
Napakagaling.
Ah, grabe yun ah. Ano ba yung naging action? Paano yung naging action, Tita Lisa?
Paano? Parang hinulaan lang eh.
Ah!
Ah, tinuro!
<laughs>
Okay, bale, ulit. Iibahin na lang natin.
Ang galing ng iba. Yung iba, may birthday. <laughs> Akala ko nga lumalangoy si ano nung
Okay, iibahin ulit natin. Okay.
Ah, tingnan natin kung paano nila gagawin.
Okay, ito. Na magtulong ng 2, 4, 5, 5 committee. Okay, wait lang. Wala muna.
Ano to?
Okay, wait lang. Napalitan natin si Tita Flor.
Ay! Good luck, Sam Sam.
Okay, okay.
Good luck.
Tignan muna natin. Pati Mega, pakita mo muna sa mga tatay.
Okay. Uy! Chill muna, Tito Bryan, ha?
Okay? Bitaw po muna yung mga kamay.
Wala muna magbabanggit.
Bitaw po muna, bitaw.
Ah!
Okay.
Mm-hmm.
Okay. Ito na ang huling.
Ah, wait lang, wait lang. Okay na, may naisip na ito.
Okay, ito na yung huling round. Okay.
Oh, Tito.
Kapag nakuha niyo ba ito, may possible na mag-tie lahat.
Okay. Okay na.
May possible na dalawa ang mahuhuli o matatalo.
Okay. Okay na, Tito Brian. Okay.
Okay, pwede rin, oh, ganito. Ganito yung mga possible. Isang talo, pwedeng dalawang talo, pwede mag-tie ang apat. At pwede rin yung, yan, dalawang talo. Okay, ready na po ba? Okay, hawakan nyo na po sa mga kamay ang inyong mga partner. Hawak na po, hawak.
Okay. Oh, partida mo, partida. Okay. 3, 2, 1, begin.
Mga mukha.
Okay.
Cupid.
Mali. Mali.
Hindi, nanginginig na, nanginginig.
Mali.
Nagulat? Nagulat, nagulat si Tito.
Thank you na. So, okay, scoring board po natin. Okay, pila po muna yung mga ano, sumali. Mga sumali.
Umihi, umihi ka lang ta, nanalo ka na.
Okay. Okay, wait, pila po muna, pila. Tita Smith, pila muna, pila, pila.
Paano yung naging action? Oh, ganun pala.
Okay, pila po muna lahat.
Okay, try, try, try.
Okay.
<laughs> Binubuking kayo ta.
May natalo na, okay. Ang sino nakakuha ng 1 point? Lapit po dito. Ayan. Tita Flor, ano po ang punishment sa nakakuha ng 1 point?
Sino, sino, sino?
Okay, bago po lahat, ang Team 1 and Team 2 nakakuha ng 1 point. Tito John and Tito Flor with Summer nakakuha po ng 3 points. Nanay and Tatay 2 points. And Tita Janet and Tito Lito 2 points. Okay?
Okay.
Okay, Tita Flor, ibigay po sa inyo ang mic.
Okay.